Basta laban lang, huwag kang mawala ng pag-asa.
Oh.
Hanggat, hanggat nandito kami, hanggat kaya ni...
Ano yan?
Ay.
Bakit ganyan? May ganyan pa.
Hmm. Ay, asawa mo?
Oh.
Tigilan niyo na yan. Kakauwi ko galing trabaho, ganyan pa madadatnan ko. Walang masama, nakita ko. May hawak pa na kamay.
Ayokong mabulag kaya ako humingi ng tulong sa kanila.
O basta, paalisin mo na sila.
'Di ba naipaliwanag ko naman na sa'yo?
Paalisin mo na sila.
Ay. Kinabahan ako doon guys, para sa akin, stop na yung pagtulong sa kanila. Nagpapag yung aking ano, nagpapag yung aking salamin. So magandang gabi sa atin lahat mga kababayan, mga kabarangay. Samahan niyo po ako at uh, sa araw na ito, i-update ko po kayo ulit regarding kay uh, Poyi. Hello po. Ay mga kababayan, mga kabarangay, maganda, magandang hapon pong muli sa inyo. Kahit medyo naghahapon na mga kababayan, uh, pumunta ako dito dahil uh, uh, gusto kong ano, uh, maibigay sa inyo, ay maipakita sa inyo kasi actually sa Ados pa sana yung punta namin dito. Kasi ka-text naman namin si Poyi about doon sa check-up niya. Although maraming nagtatanong kumusta na raw yung check-up, kumusta na daw yung uh, uh, pina, ano namin yung result niya. Pero sabi ng doktor sa Ados pa. Pero mas ninais ko mga kababayan na pumunta dito para siya rin mismo magpaliwanag sa inyo. At isa pa, may bida na naman po tayo sa araw na ito. Sino kaya ang bida natin sa araw na ito mga kababayan? Samahan niyo po ko para malaman ninyo. Siya po ay galing ng Australia. <coughs> Tao po. Hi, Poy.
Hello po, kayo po pala, Daddy Frankie.
Oh, kumusta ka na?
Ito po, okey naman pala.
Oh, pasensya ka na, gabi na kami nagpunta, medyo hapon na.
Okey lang.
Okay na ba makausap ka?
Okey lang.
Po ka? Ayan. Yan mga kababayan. Wala, walang ilaw dito?
Wala po.
Wala.
Wala lang po.
So, Poyi, uh, kaya ako nagpunta dito dahil uh, marami nagtatanong about sa uh, result, no, mga kababayan natin. Pero siyempre bago ang lahat kasi medyo may na boses. Okay na pa kabi. Yan, isa pa.
Ayan. Okay. Regarding dun sa check-up mo, nagtatanong yung iba kung ano na ang result. Mga kababayan, uh, paano nga ba? Sige, explain mo.
Ano po, ah, bali yung resulta po hindi pa po namin nakukuha, Daddy Frankie.
Mm-mm.
Kasi po wala pa pong time, medyo busy pa po. Kaya hindi ko pa po nakukuha yung resulta. Mm. Pero sabi, chinat po ako ni Doc, sabi niya po sa September two daw po ang babal- pagbalik ko doon sa Region one po.
Mm, September. Yes po mga kababayan. Ganito po yun. Ang uh, result kasi nung pinagawa namin is Sunday sana. Pero hindi pa namin kinuha kasi ang gusto namin mangyari, kukunin man namin ngayon pero wala pa yung doktor na magbabasa. Kaya isasabay na lang namin sa pitcha, uh, September two dahil yun yung dating ng doktor na babasa kasi manggagaling pa daw sa Maynila.
Maynila. Opo.
Hmm. At saka isa pa ang pinaka-reason, uh, Poye, kung bakit kami nandito kahit gabi na idinaan namin. Kasi ito may nag-message, no? May nakapanood ng uh, video natin nung una, naawa sila sa kalagayan mo, lalong-lalo na nung nakita nilang sitwasyon ng nanay mo, tsaka ikaw. So sabi niya sa akin, Daddy Frankie, nagpadala ako ng fifteen thousand, five K para kay Loie, five K para kay Poye, five K para sa sixty-one years old na mag-asawa na iniwan ng asawa. Tulong po ay galing kay Ma'am Ausie of Australia, care of Lorna Alaay. Kaya kahit gabi na mga kababayan, minabuti pa rin ng team na magpunta dito. Kasi alam ko naman na nahihirapan sila, alam ko kailangan-kailangan nila ng pera, lalong-lalo na doon sa tonsil niya, ano, yung ano, oo, na kailangan niya ng panggamot.
Opo.
Although, nagbigay na rin tayo ng tulong pinansyal pambiling gamot, pero alam ko hindi sapat. Dahil ayon sa kanya, kapapasok lang ng kanyang asawa sa trabaho bago pa lang, no? Kaya dinala ko. At saka, kumusta na pala rin yung mga anak mo?
Ayun po, pina-check up ko po yung panganay ko, Daddy Frankie, kasi po nahihilo po siya, nanghihina po siya. Pina, pina-check up ko po siya sa hospital, sabi, pinakuha po yung ano niya, dugo tas ihi niya po. Sabi po nung doktor, ano po, ah, mataas daw po yung U T I niya, tapos yung hemoglobin niya daw po is mababa. Kaya niresetahan po siya ng antibiotic, Daddy Frankie. Kaya ayun po na problema na naman po ako.
Mm, okay. Mm, bakit parang sunod-sunod yung sakit ninyo? Ikaw, nanay mo, anak mo?
Opo. Hindi ko na po alam yung gagawin ko, Daddy Frankie.
Mm.
Sunod-sunod po yung ano, yung pagsubok sa akin talaga.
Oo. Buti alam mo na pagsubok lang yan. Ha?
Opo.
Laban lang, huwag kang bibitaw, no?
Opo.
Huwag kang mag-alala. Regarding dito sa mata mo, yung sa this coming uh, September two, sasamahan ka namin.
Opo.
Hindi ka namin iiwanan basta-basta, okay?
Opo.
So, yun lang ang purpose ko, yung uh, Ibinigay ni Ma'am Osi. Kaya Ma'am Osi ng Australia, maraming maraming salamat po ha. Salamat po sa inyo dahil uh, pinagkatiwalaan niyo po si Daddy Frankie sa pera na pinaghirapan niyo kahit hindi niyo ako kilalang lubos ay dinaan niyo sa akin yung pagmamahal, tulong ninyo kay uh, Poyi. Sana po i-bless pa kayo ni Lord, no? Maraming maraming salamat. Poyi, yung kamay mo, bilangin natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Poyi, anong masasabi mo? Nakatanggap ka ng blessing ngayon. Uh, lalong uh, ganun din sa ating mga butihing sponsor. Hmm?
Daddy Frankie, nagpapasalamat po ako unang-una po sa Panginoon. At nagpapasalamat din po ako sa inyo, Daddy Frankie, kasi sobrang kailangan, kailangan po namin itong pera na to.
Mm-mm.
Sobrang makakatulong to sa amin, Daddy.
Basta laban lang, huwag kang mawala ng pag-asa.
Oh.
Hanggat, hanggat nandito kami, hanggat kaya ni...
Ano yan?
Ay.
Bakit ganyan? May ganyan pa.
Mm-mm. Ay, asawa mo?
Opo.
Tigilan niyo na yan. Kakauwi ko galing trabaho, ganyan pa madadatnan ko.
Pasensya na po kayo, Daddy Frankie. Baka po hindi niya lang po siguro naiintindihan. Kausapin ko na lang po siya.
Mm-mm. Sige.
Tingnan. Huwag naman ganyan.
Pauwiin mo na sila.
Tumutulong lang sila.
Pauwiin mo na sila.
Tumutulong lang sila sa atin. Walang masama sa ginagawa nila.
Walang masama, nakita ko. May hawak pa na kamay.
Tumutulong lang sila sa atin. Walang masama sa ginawa nila. Ayokong mabulang kaya ako humingi ng tulong sa kanila.
O basta, paalisin mo na sila.
Huwag naman ganyan. Kausapin mo sila ng ano, ng maganda para at irespeto mo sila. Huwag ganyan. Di ba naipaliwanag ko naman na sa'yo?
Basta, paalisin mo na sila.
Hoy, okay lang, uh, ganito na lang. Uh, pasensya ka na, ano?
Opo.
Uh, ganito na lang. Pag-usapan nyo na lang mabuti. Uh, hindi ko alam kung anong sasabihin ko dito, guys. Hindi ko alam kung Minasama yata ni... Ano pangalan ng asawa mo?
David po.
Hmm. Usapin mo na lang ng maayos, ah?
Opo, kakausapin ko na lang po, Daddy Frankie. Baka hindi niya lang po siguro naintindihan. Ipapaliwanag ko na lang po yung nangyari.
Mm-mm.
Humihingi rin po ako ng pasensya sa inyo.
Hindi, okay lang. Na. Sa akin walang problema, naintindihan ko yan. Ako lang yung nag-aalala sa inyo. Sana... Sir, ah... Uh, hindi na baka galit eh. No?
Ganit.
Kausapin mo muna.
Opo.
Tapos sa uh, pag napaliwanagan mo, lagi ba kayo nag-aaway?
Hindi naman po, Daddy Frankie. Baka siguro selosa, seloso lang po talaga siya, Daddy Frankie.
Ah, lagi siya nagsiselos.
Opo, pag may ano po kasi. Kaya ano po siguro, nakita niyo, nakita niya po siguro na nagpasalamat po ako sa inyo, Daddy Frankie. Kaya siguro po hindi po maganda sa paningin niya po.
Hmm. Sana kausapin mo ha.
Opo. Opo,
Explain mo maigi kami. Uh, pumunta lang dito dahil nagpunta ka sa bahay, humingi ng tulong, naawa rin kami.
Opo. Opo.
Naawa rin yung mga manunood.
Opo.
Pero kung magiging dahilan para mag-away kayo or masira kayo, yan ang hinding-hindi ko papayagan.
Opo. Opo.
Kaya kausapin mo. Kasi pagka ganyan, i-exit na po si Daddy Frankie. Ayaw kung kami yung magiging dahilan.
Opo.
Na?
Opo, Daddy.
Sige, mag-iingat ka. Kunin ko lang yung mic.
Opo, ingat din po kayo, Daddy Frankie.
Mm-mm.
Pasensya na po.
Mm-mm. Hindi, naintindihan ko yun. Walang problema. Mga kababayan, mga kabarangay, pasensya na po kayo. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko at hindi ko alam kung bakit nagalit bigla yung asawa ni uh, Poyi. At uh, yun yung sa unang vlog pa lang, di ba? Gust- sinasabi ko na na gusto kong makausap. Sa unang vlog pa lang, gusto ko kasama rin siya nung ipina-check up ka namin.
Opo.
Dahil ayaw ko na may mga ganitong mangyayari.
Opo.
Ito yung kinakatakot ko. Kaya lang, syempre, sabi mo, kailangan mo pa-check up. Pero alam naman siguro ng asawa mo nung pina-check up ka namin, kasama yung babaeng kaibigan mo na para relatives nyo pa yata.
Opo. Opo, in-explain ko rin po sa kanya, Daddy Frankie. Opo, pinaliwanag ko na rin po sa kanya.
Pinaliwanag mo rin. Mm-mm.
Baka po siguro, ah, hindi niya lang po talaga naintindihan, Daddy Frankie.
Mm-mm. Mm-mm.
Kakausapin ko na lang po siya.
Sige ha.
Opo.
Kasi ay, hindi na ako babalik dito kung gaya sinabi ko, kung mag-aaway lang din kayo.
Opo, Daddy.
Okay, sige na, alis na kami.
Sige po.
Salamat, tara mga kababayan, alis na tayo. Tara na. Sarado mo na, sarado mo na. Abante na tayo. Ayan. Yun mga kababayan, mga kabarangay, no? Nagulat lang ako sa pangyayari. Hindi nyo ba nakita na dumating na yung asawa niya? Biglang sumulpot?
Hindi po.
Ha?
Biglang sumulpot po.
Hmm. Hindi ko rin alam na ano, uh, mga kababayan. Ay, hindi ko alam to na ka, ano, kinabahan ako. Yun bang tutulong tayo pero minasama. Hindi ko rin naman alam na seloso yung asawa. Kung alam ko lang mga kababayan, mga kabarangay, na yung asawa ay seloso, hindi na ako nagpahawak. Siyempre nung, di ba, halos karamihan naman na binablog natin pagka naging emosyonal at nagpapasalamat, humahawak sila ng kamay. Sa akin wala akong isip na mga ganun eh. Pero nagulat lang ako na biglang nakita niya siguro ano, na nakalapit yung asawa niya. Ay, kinabahan ako doon guys, kinabahan ako. Pero comment nyo dyan mga kababayan, para sa akin, stop na yung pagtulong sa kanila. Doon nakakaawa si Poy kasi sa sitwasyon na sitwasyon at kalagayan po ni Poy, lalong-lalo na doon sa nanay tatay niya. Kaya po kahit medyo hapon na, pumunta kami dito para ibigay yung bigay ni Ma'am O C ng Australia. Pero nagulat ako sa reaksyon pinakita ng asawa. No? Akala ko mag makakausap ko na kasi yung unang upload, unang meet namin ni ano, Poy, sabi ko dapat makasama ang asawa. Pero galit, biglang dumating, galing sa trabaho yun. No? Binagsak niya yung bag eh. Pero sa akin okay lang mga kababayan, nagulat lang ako. First time nangyari sa akin to na sabi ni ano, siloso daw talaga. No? Sige, so ayan mga kababayan, maraming maraming salamat. Pasensya na po kayo. God bless po.